una kita sebuti kapal ita o gino man sen gusto mo madali ato po order kamu mo orang in deliver diat ninyo okay butika butika region okay thank you and then ang ato karon suat tampo no ato tagan og pagtagad pinada kini sa Osaka, babae nga mapatawag lang sa nga chuna kini gibatan og duha ni Rey Areliano kay sunan ang atong sender si chuna Kun na may tao nga na adik sa drogas, kining akong bana lain pud ning iya na adik ni sugal. Kun unsa ning sugala mao ni problema gid nako. Pero ara niyo kay masabtan nga akong sugilano no, ingnon ko ani sa pagsugod ang tanan. Ako'y na problema kung asa makakita sa dahon nga laya ako nga amigo nagtinga dili na siya mahimutang gasakit i e dughan kay dugay na daw siya wa makarap pam rapapapapam huh? pam dako i e ang isi abot sa dalunggan rapapap Pam ra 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 sigi ka tawo tapos sunti ka diha pam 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 unsa man wala pre, tinoy! Dali pre! Sudari pre! Sud, sud, sud! Dali! Nasi pare, kukoy! Nani, lakaw man to! Ang butag asa to siya, nagdaam to flashlight! Uh, mo ba? Unsa ka tungkol sa mo ulit, maray? Hala, wasa d'yo kumahibaw, anak. Kaya ka nang tawhana, wak na klaro Muli, usahay, di isa. Uy, okay rin naman, Ay, okay ko ta, hindi, oy. Pero unsa, on mag-ahit mag-o. Bisag ako pag-iingnan nga, di galing ka, ka mag usab Layasan na ka! Di magkasabaw! Bahala siya! Nga, yeah, wag ikaw malayas. Mula yun sa tabi ko, ibalik lang ko eh. O, oh, ano man? O, magkakaybag asa ko pa doon. Sa inyo dah eh. Wala na katulut-tulut sa inyo. Naan naman ko eh, kuha ka naan naman noon kanang nang. Wala na ko mga ginikanan. O, yung ko mga kaliwa, taga Mindanao. Layo man sila. oh, mawaw lang ko eh, kapang Mindanao. Ah, grabe lang huh? yung ipatay ko. Lawiya ka tayo ni mo, ha? Anong nabot mo ka nga Saan? Gitaban mong kuha ng kanahang dako. Ni Parigogoy? Oo. Ipasaligan ko. Ipasaligan ko sa panuhak. Ngahimuong ko niyang prinsesa oh. Hmm. o baniya. Muna nga ni Aniko. Yan ang eh, pa. <laughs> na mo kang prinsesa mo rin. Eh, prinsesa ba ay? Gubaon mo ng bahay na mo. Ako ko nun ang bahay, prinsesa mo. Ah, nadali ka pasaling ni, ni Parigogoy mo rin. Ay, nailad ko sa panuhak, oy. Baang nga, huwag yung kukibaw na da? Huwag yung musulti sa Parigogoy na kuwala. Kung huwag kang musulti, di ka Ay, maong nga ginoon na lang yung mag-igoan na, pre. Pero pre nga ni amang kaon sa may <muchas> tuyo ni mong kukoy. Ay, nakakunod siya ihatag na kuron mali. Hatag? Unsa man? Iyang datahan mali ba? Ah. Ang magon ng huwam to siya na kukwarta, trismihil niya, ingom um, siya na, datadatahan, na, kung, no, nga, datatatahan na kunukun niya. O, nga, ang iya nung kwarta, nas, bangko, hmm? naka-time deposit, kuno. Unya, dili pa man nung makuha. Pero sige lang mali. Pam ka siya, ingnala siya, paliyugan, ni Anikos inyo, ngita ko niya, ha? Ah, uh, sige, sige, pre. Sige. Salamat, pre. Sige, sige, pre. Ano siya ko, pre? Sige. Bye-bye! Bye! Ayabag mo nang na, eh. Huwag ko kahit bawang may utang din siya. Giyon sa din niyang kwarta. Karun lang kang kukuya ka, ining ulit ni mo, paksit ni karun! May uh, yes, uh, <clears throat> din na ulit na kang kukuya ka? Oh, yes, guys. Uh, Oy, dinigalinas pa rin si Noy. Nita ni mo. Ano man, gimingaw din siya na ako day, ha. Tugay na mo taon mo yung magkainom dahi. Kaya ba, wala ka nga, businis ka akong business. Diba? Mm. Ba? Busy ba? Sa so, oh. may nabisihan? Oh, busy ko sa akong trabaho. Busy si mong mata? Kano saan nahitabok nga na aking trabaho? What? <tod> Kung <tod> saan nakakatuig nga wala kay trabaho hangga wala ka, oi. Huh? kana na eh, yung pagpanghugas, paglaba, panilhig. O niya, paglabay sa mga basura. Hindi na trabaho. Ha? Hindi na trabaho. Ala no? Ha? Mau pa? Nade ka sweldo ana? Wa ko sweldo. Wa ko mo nga sweldo ni pero trabaho man na trabaho mo na. Hilom da ko Di ni stay no, kaya ninggal si mong utang. Ayaw, pinagong gimingaw siya tau. Gimingaw si mong bot lang yun ni mo eh. Wag ko lang kayo bayad-bayad si mong utang. Ay, bayad na lang ako siya. Ay, kung wadro na to. Mawadro na, mawadro na to akong time deposit sa bangko. Nilas niya ni mo. Wag mang gani ka na bisag alkansiya na lang. Wagod tau. Nakatawag kay kwartas bangko, no? So, pari ay burit sa kay Kastananda. Dino ka matuko. Ano matuko mo ko ni mo? Oh, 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 oh. Nananawag, ha? Ako ang bank Beng? <laughs> tubaga po, tubaga, tubaga lang taga, Beng. Iloud speaker, iloud speaker. Ay, kisaling na ako, iprobida. Tubaga, do you know, ulagi? Oh, <clears throat> ako sang kuhaon yung play mo, nababag sa kong tulad. <clears throat> Para nindot pa minang. Hello? Hello? Uh, What uh, can I do for you? Hello, uh, si Kwanin Cornelio Magsandok, ni? Yes, speaking. Ako uh, ang hello, sir, kanang kining branch manager ni sa bangko sir oh, na uh. ditik magud namo nga like uh, sige follow up sa imong kwarta diri sa bangko oh um, mo ba ano oh sana ha wa ka kadumo ka kining sir gyud uh, sa na naman gud ang among in charge diri nga kun oh uh, kay pagsalik namo mo diri sa bangko sir withdraw na lang ang balance nimo nga 30 pesos oh. ha ah, kining, sir, uh, kung, uh, kung bangko, oh. ah, ah. 30 Eh hasilan memang, hasil dek Aikal. Weh, sekitar pendawaat punya wat degai di posit di posit. Lang ka, rin, 30 pesos, sir, ha? Ah, ah, ginoo ko, ginoo ko. Ay, ginoo ko. 30? <laughs> mo na imong ipanghambog ah. sa bank? Ha? ginuo ko ni mong kukuya ka. Mo na ipanghambog ni 30 pesos. Ano ka pa magsuot ako ang <laughs> <laughs> siya na kukuya ka? Nahuro to dahi akong kwartos, ang kwarta na ko sa bank. Nahuro. <laughs> bank? Sama niya, burrito nyo ka, hambugiro ka na ko. Madugay ko ko'y mapriso ka na imong amot, ah! lagi ni mo. At tumaga to, sparitino ya! At to! Recorded by Recorded by Splander Gaming. Kung gid kayo akong pagmahay ning tawhana kun nganong ni kuyog gid ko niya. Ug kun nagpadakos iyang pamurit ba. Abi ba mausab ni kanahang dako, ni Samot naman hinuon. Unya. Bus. Bus. Ku kuy busay. sa nagsaan ay ka Eh, mayo kay nakit ni kanhan Atau orang bos mereng yak sur dia kau. Kalau dah lihat pasu nato, lihat bos lihat sur bos sakpan bos mereng pas, pasu pasu kau Dari sekarang tu Dari depita, wae lah yang kianan. Dari dari. Dari dari. Ada ha, ada ok nombor tato bida bida Yesus bida. Mata yang pustahan aku kakar pakar mas lebot. Dagang kedahan. Ah, perbeda. Kenahan tong kaka, Perbeda. Pilih dinasan ko. Perbayar, batu skorinte tidak. Ah, antul ni akong general na sungguhan di kukuha beli tu. Aku lagi nung dahong ke kortau, perbeda. Hai. Ah, napa pilih tau kortas yun Oh, boy. Oh. Pre. Oh. Pre Chinoy. pre di boy. Pre. Eh, lisulah ni musak panah ko eh. Ah, Asam gini ka magtago ah. Ah, uh, uh, busing sing. Uh. Nalimot ka si mong huam na ko. Wa busing sing. Bidang tao ng limot ko. Sige ikaw tingali busing. Limot ka paningil na ko. Ha? <laughs> Sige balik dito sa inyo pre. Pirmi kang wa. Gapon dito ko sa inyo. Wa gapon ka. Busy ko sa akong businis tao no. In unsa? Sa so businis nimo. Ah uh, basta na mga businis. Oh, huh? busy ko. Na busy ko pag pagkakatao. tao. ha? ha? Bigya man. Marator mo kay kaka. Pero, pero pre, pre, pre. Pre. Ah, uh, kuan, ako pa ay ikaw, no? Kaya ako lagi taong ibaligya ng mga kaka para mga kwarta ko. Ako pa ikaw, ini guru tani. Adto aku sa mo. Oh, niya lagi na busy makakag panguha og kaka. Salto pa. Daghan ka kwarta karon ko ko. Ah, ana. Kabaya dali ka sa imong utang ara na ko. Hmm? Yeah. Okay. mga kaka busing. Amo ba ako ato busing pero ali sura sak Alisura sa dei. <laughs> ako naman yung lisod sakpan. Nga lagi eh, listen, sige ka sakapang taon. Kaya, sige kita pangita ni mo, nga mamura mo, di mo pakita, nako. Noong siya mo ba? Kaya yung napakita, parehin mo na ako, busing. Sige, sumiliyang akong tunlan, busing ha. Mabayran ta mo, sa akong huwam ninyo. Kunyang kayo, huwam mo, bida. Aku na lang ipusta, gani ha. Kaya mama, si ako, kumdak ko aku kuarta. O makabayad ko, makabayad, bigot sa suga, sa. Pilagan ito ay imong huwam na ako. Ah, uh, kuwan, kanyang, ah, uh, yun na ha, tungod sa kadugay, maragawa kang pakita na kung limot mo, pila ito ay kung huwam dugay sangin, kita, sa ganyan ka, pakita ko, no, sabi ka. Ah, uh, ha, ako, wak man ko malimot ko, na talang kake, basik, ikaw mo'y nalimot. Ah, wak, basik, ay, ako pa taon, bida. o. <coughs> ah. Oh, Nakailaman ka na kuhuku, no? Ah, oh. ah. Ha, ah, oh, busing. Uy, mo? Ikaw pa? Pero busing sab kana ko kun akoy masugo? Ah, ah, hmm. Eh, ko gusto mo sudan mo tumi buhat mo ko suna. Eh. Ay parehas, i parehas nimo. Wa bubayat. payat. Max. Parehas nimo. May utang. Unyak mo tago. Wag di hayli hay. Ay ba ug niya ko ng ni ako ah, ko. busing Max. Na busing Max. Pues, ka kinsang si tawana? waro mo Max. Well, sulti ka. Siya mao si Boy Lipat. Ah. What? Huh? utang na akong kwarta kay lagi iyang gamiton og negosyo. Pero wa ko'y nagkita negosyo. Gawas nga wa ko'y nagkita negosyo. Siya po mismo, wa na sa dako makit Pero sa diyang nasakpan na ako, ako sang gitambalan. Gitambalan na ako ang iyang libat. Oh, wow! Na all. Hmm. Karon ah, uh, na siya libat. Ayaw, ayaw na siya masing? maayo na. Daily na siya libat. Bulhog na. <laughs> Kaya ko na na kung matambal, ha? Akong tiwasan. What? Pwede sa ka na kung sakit mo ah, siya ha? man. Na, ah, ah, kanadingin mong oo. Ha? Ay, lang buhok, ha? Ay, nagap siya lang buhok ko siya. Pwede na na itong di ba aku buhok ko siya? Dili kay buhok re akong kuhaon. Kung dili, hasta ang imo. Ay, ah, ayaw, taon po siya, bidaw. Oo, masataan Oo, oh, dokoy. Kung ikaw, eh. Lakaw-lakaw, kung diawa kayo, di ka mawaw. Pre, pre, pre. Bayan ah, Pre! bayan nila na nasbusing si mong utang niya. Ha, ah, pre, jago. Bro, wala pre, jago. Kailangan mo na siya kutok. Kutok na. Mabali ka na, pre. Wala, kuwarta, pre, jago. Wala, ay. So, yan, ang saan maninaturo'n, nila ito ron, ha? Ha, ah, uman na, pusing. Ito ako sa bayo, uma. Bayan natin ka. Pila, dito yung lang ako ni mo, Utang na Sa imong utang na singkomel, tungod sa kadugay na panahon, nahimu na kining jismel. Eh. Oh! Naku, ang tubo, ah! Ah, oh, naku, ah. ah. Sige, sige. Himuon na itong kinsimil. Ah! Grabe, habusing isang mutwal! Oh, hangyo lang, ha? Huh? Okay, zerado na itong 20 mil. Uh -oh. Ay, bre, ah, ah, ah! Ayaw lang tingong pre, babuto na ng 50 mil. Isuda kayo. Busing, kakantol ah, na 10 mil, busing. Huwag ah, maligin ako, beran, busing. Basta, siguro ang ginugma. Muad to ko sa inyo, ugma. Huwag nasagani ka, ha? Ipapangita ka sa ako, mga tao aron putlan ka sa imong o oh, nakasabot ka ha uh, uh, bosing bu max turban recorded by Splendor gaming oh milagro nga sayo na uli alas 8 pa mas gabi ikopoy abi na ko kadlaw na sa kamauli kaon na ka o si Tuz Kusina, oh. Tawang naisut anin to. Masuk. -so Busog ka, nang luspa naman ganit ka di ha? na dito. Busog palagi ko. Matog na ko na Uy. Ila, Kruida. Sayo nga na uli. Sayo po nga natog. Ay, natog. Sayo po nga matog. Himal na. <muling noise> ako may hibauan, nga nabuang dayang kumbana sa sugal anang away sa kaka. Daku rin kay pusta. Karoon pa ko. Unya nahipuhong sa kusiyang ang ipakitang lihok ron, mauto nga pag-augma ana. Oh, sayo ako ni mo ni mata ko Eh. Ay, sayo magid ka. Sayo man sad ka nato gabi eh, di ba? Pero, huy huy. Nang lagom lagi ng imong tabun Muram ka gwai kay togoy, sa sayo man ta na to. Ay, eh, sige mo gang tana, ha? Sabaan mo eh, si tana. Time para gud. Unsa na imong da, Eh. Unsa ni son, sud ana? Ah, uh, mga uh, sinina dai. <laughs> mulayas ka? Ay saba lagi diha ha, porbida. Awag na, ko, ah. na yung hita na ko ko Na yung play ang trabaho. Naunsa ko? Sige naka. Good morning. Ah, oh. bus-bus. Daan <laughs> pagyot ko. May yung masayaw kong ane. Kamisaad ka naman ako na nga mo bayad ka karon Ha? <laughs> o, sing. <laughs> Mamanggita busing. Beda. Pero, ano man tayo lahat, kukoy? Lagi, mabaya na kukoy, sing. Kaya, kukoy, kukoy, Ingon ka kagapon kay kwarta inyo. karun mobayad ka. Oh, saan naman sa kong mabayad? Kuan Asan bayad? Ah, kuwan, -busing. busing. Ah, saan mabayad? Ano nga ni, Koy? Ah, ang <laughs> Ano ni? Ingon siya karong siya mabayad utang na ko, nga Jismil. Ha? Kada, Kukoy! Kukoy! Jismil! Ano sa kong ni? Ah, What's bu so ah. bu busing Wadi, wadi kay kwarta, busing. Pero kung gusto ka, kinil lang ko sa wako, ibayad, busing. Bayad mo? Ya pag naman tingali ka, Kukuya ka di Ah, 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 guwantahan Pida. ka. ah. Ayaw ah, na lang! Ang pangabuhangin, binagat! Gugla niyo! Gugla niyo! Gugla niyo! Gugla niyo! Ginuupo ko yun sa mga ni Binuanga sa pumbana, wait. Mauna akong problema kay ni Sibat ang akong bana, kay nahatlok na nga putlan sa siyang uus, iyang giutangan, o ang makalagot kay ako pa himong bayad sa kagwang dako? karon wa na mo pauli abot og unsa kay nahitabo niya buhi pa pagkataon to kasi ako buhaton ini unsa man ug kamo ang pasiltihon chona Okay, ang incendio na ito karo yung Si Inday Tuna, ati pres. Tuna. Okay, si Inday Tuna, ati pres. Problema taon siya siya yung bana. Kaya nakautang ba? Yung ibaharan mo yung bana taon na lunggo o. Kung di baka bayad. ni yung problema. Nidagan yung bana. Wala yung balik-balik taon. Mauna ni problema. Hadlok na. Bisibat kong bana. hadlok na iputlag o taon. Tutlan kay Kanas Max si eh? Kisa may yang giutangan. Max Alvarado. Ate ba. Kisa giutangan niya ira amigo. Yang amigo si Max, Kanas Max. Unya ano mang madok mo ngi ren siya gut. Datadataan lang niya. Amigo nga datadataan ko lang kay hindi ko ka afford ng tingob, di ba? Problema. Amigo guna ni mo. Oy, pero mali dos barangay. Dong. Oy. Mabayad ka. Ayo, hindi mo ka mapriso ano. Pait kay na mudagan ka nya magtagot tago ka tumud ana. Ano ka mo ta na siya pakitaon, please? Mo. Mm-hmm. tu maayo. Dili maayo. Ma ato banga, ato banga pangayo og dispego an nga di ka usak kabayad ah. apiki ana ba. Bam. Gitsa. Unsa ba? Ha? <laughs> ah. Bili uh, yeah, problema lagi Kena iyang bahan tahun. Unta Unsa ko nun, unsa iya buhat to. Na iyang bahan na taon, pala utang ka niya. Sugar rules ha, sige panugal Indot sa itanaw ni kakakon sabong, indot kay sugal lang. Christian ay Del Marcos okay, ug ang gasto sugal nang kakta. Na uh, unsa kuno iyang problema ko sa buhaton niya? Ha? <laughs> abi um... uh, ni oh, mo, oo, oo abi ni mo. Um Ah, uh, tuna, tuna. Oh, imong bana, oo. Oh, isibat Kanan sibat naman yo, oh, sipon niya. Wa na. Bana yo pakita ta. -ta. Ambot asa na nitabo niya, buhi babaka siya karon. Abi ko mo at uh, tuna rin buta maigo aning dos korento kapitulo 5 versikulo 10. Kay mato pa din kay kinahanglan nga maatubang kitang tanan kang Kristo. Aron iyang hukman, aron ang tagsatag sa makadawat sa angay kaniya. Sumala so, sa iyang nabuhat, maayo o dautan din he sa kalibutan. Mao oh, ni. Karon. Karon. Sino so, di sibat siya? Aw magkita mag <coughs> mag <coughs> mag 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 balik, mag Ingat na ti si kukoy tinuod nga ni si sibat siya. Apan sa akong gibasa, nakasibat tinuod siya din eh. Apan nag-abot taas. Kay panilgan ka mang gyud. Noon San ba? Mm. ka gibuhat dautan or maayo dinhi sa kalibutan. Sulti ah, so, siya na ani, Ma'am Tsuna. Kay ngano? Kanang iya Nani sulti so ba ni si katong linya ni Kuandere? Ah uh, linya ni dere ni yang diotangan hmm. nga Oh, is... ya yeah, bak kunung buhok ko kuwa ning nga ang ya tu kunung oh. Ha, kasi ning mo sa kuwa ko ni buhok. Tapi lo da ko imong oh. Sa so, mauwa ang lakaw na sir. Mm. Ka lakaw to tayo. Mm. No na. Mao na nga pero litog magkitaan man gani mo. Sa pagka sugaron sa ini yung sugar ba mo kini makadaot. Yang ya ka dagko an ang pusta Hindi. kakagulyat. Tindi. Pilam di pustaan. Ano ang dali mo ambot 30,000? Ang ko di ay. Oo. Oh, ang basta mga nindot kayong nakaka. Kung ano mo nasa gala ko na nakaka, murag ka dito, murag ka dito, murag ka dito, murag ka seconds. Kuan, ang, ah, pa nga ang sabot yun na do katagak, pili na, doha katagak, pildi na nangyong ha. Mm -hmm. Naya, o sa kalabay, doha kalabay, pildi na sa di mo ha. Una mis ako nagkita nga, iya yung, iya yung kunis-kunis yun ng iyang parit ng kaka. Huwag oh. di mat, huwag matagak. Pero mm. nang ikita ganin ni Muday, sultihig yun. Or, ipahangyo ba kanyo wag yun hindi mo mang 20 bill kulyat um, mm. pakiluoy pakiluoy dito ni Sir Max nga kung mahimo kung man ni si Sir Max kung sama yung negosyo panalitan oh, wag yun o, o pananglitan. o kino niya nga ma, Sir Max pa sa kwarta niya kaya ko ibayo sa kukutaw niya nakon <laughs> niya panalitan wag yun siyang Sir Max nga <coughs> yan ya, na tanatahan o niya Uban na niya ag servisyo kung ba siya dito sa yung mga trabaho sa isla. Kaya ila. na, kaya na, okay na. Oo, iya Siya, mo. Oo, oh, no? iya wat maluoy siya. E kaya ah, kuhan mo siya, di oh, ba? Iyong siyang, iyong kabadigal-badigal sa kundi niya. Oo, ipakawin pa kasi ang mga iro. Oo, oo. Kaya kuhan sa eh, dito, siya, iya, iya, ito kako iyaon dito, no? Masugisigya dito, dito, tre. Depindi naman kung nasa approach, siya mo tarungon lang approach, ay, no? Ay, dito <laughs> ko. Ila na kayo kayo na si Batsiba ta. Ay, kayo na si Max, sige binabasag. Ah, di, lain ko. Si Max, sige binabasag, ibanghiliho. <laughs> Max Adreno? Max <laughs> Adreno. Ana na lang, sir, amam <laughs> chun no? Kay, pertig yung paita, mahuga mo na, o, anang litong, man tinugun diyan, pa sa balaob, may nagguko diyan, mahuga siya, wanted. Mauna. Okay. No, wanted, mawanted siya. Kasi termino na, gamitin na nalang, shoot to kill? No. Shoot to, <tryo> to kill, oi. Kanapa na uban mo yung list? Kanapa na iuban ba na iterminong gamiton? Shoot to kill. Okay na. Salvage? O salbit na mamara na siya. Ano ana na unya ining na ang ubanisi. sa katong iyang utangan sa to pa, mga kuan mga bad bad na pagkatao. Oh, ubanisi sa pagampo, ubanisi sa pagampo na kay 15 na kaso. Kay kadrong si manahalan katong mga balita na to. Diya man ganigipang tigbas nga wa utang. Kano ba magtiayo ngayon kwarta? Ah, di kawat. Di pangutig. Oh, di pangutig. Tulis na. Oh. Patyo nang ganit sila oh, nga. Sa utang, sa tagay per kwarta. Usa pa ka siyang utangan. Ingnan lang siya palihog. Kung niya o ba nilang nga pag ma'am. Aron, matigayon siya. ingon-anay ron siya nga nagtago-tago. Diligid siya makatug. Liso doi. Diligid siya makatug. Diligid siya makatug na maghayang. Di ba? Ana lang, ma'am. Salamat sa pagkawalan natin. Tuntulo ba nun? Kuna ko ang pasol tihan.